Guys, tingnan nyo itong in-order ko online na multitester. Ang ganda ng itsura. Pero isang gamitan pa lang, wala na, sira na. Na-check ko lang sa AC. May pumutok. Ito ang laman niya guys, tingnan nyo. Surface mounted, mga pisa. Tapos parang laruan lang. Wala pang 9 volts na baterya. Di gaya nitong isa, itong magandang klase na tester. Mayroon siyang 9 volts. Saka ang pisa, disposable, malalaki. Di gaya nito. Parang laruan lang. So tiningnan ko naman ang review nito guys bago ako nag-order. Ang dami naman nila na sold. Ang dami nilang naluko guys. So sa mga katropa ko dyan, huwag tayo basta-basta umorder online na hindi natin alam kung legit ba ang source. Dapat siguraduhin natin na pag umorder tayo, ang source natin is legit para hindi masayang ang pera natin.